Bako.
Pinito bako.
Mao ni yang mao ni murag pansyon diri mga ka-idol among gisugbahan ra. Nayang sign.
So sa motor ni bato karon mga ka-idol nga mungkin hiri ah.
Nabot sino ba?
Kaya mo ang bulbogon. So ang pamagi na sa pagbulbog sa bato mga ka-idol. Oh, tara. Sugba na sugba.
Oh, tara mga ka-idol.
Palagi na pagbulbog sa bato mga ka-idol.
Gilinsahan.
Amo aning halingan para pagbubo og tubig unya mabuak ritso ang bato. So mo na sikreto mga ka-idol no. Ah, parang bato dahil mabuak. Halingan ang babaw pagkahumana na mga ka-idol nga mainit ang bato. Usa nimo siya bubuak tubig mga ka-idol para mabuak ang kuan bato.
Kahumok mga ka-idol.
Para humok mabuak.
Iyang
O sa diyan mga ka-idol oh. Gilinsahan daan ang bato. So mo na tirahan namo niya mga ka-idol. Sunod na mo ani. O abang-abangan niya mga ka-idol.
Oh, pero ang tinuod lang nagsugba ra mig karlang.
Yan na naman tirahan mga idol. Sugbas na mga idol.
<laughs> Pero ang tinuod mga ka-idol. Daraw. Gutom na mo kaya god. Sugba-sugba lang may karlang. Ya, sabay sugba-sugba pog isda mga ka-idol. Mga ka-idol karlang oh. Hindi na mailan mga ka-idol nga naluto na kay ito man po sa color, luto pa sa daan, daan tanawon.
Ito malagyan ko. Lumol lagi siya.
Tara mga kabaro mga ka-idol oh. Wati-wati gid sila. <laughs> Mga ka-idol, saom-saom bro. Ah, kuha pantat mga ka-idol oh. Kuha oy. Pantat to, pantat. Kuha oy. Pantatern.
Ayaw!
Pantatern.
Ayaw!
Ayo.
Wah! Ayla.
Itali. <laughs> Uy, asin.
Ugba way asin.
Patawag na dito. Karlang ra to tirahan.